Hi guys! Ako nga pala si Gweneth at tara, samahan niyo akong maglayag sa karagatan. Dito nga pala inaantay na lang namin ang aming ibang kabarkada kasi kakaunti pa kami dito at wala pa ang aming mga tigababa ng service. Maya-maya nga ay nagsidatingan na mga ito at binaba na daw agad nila ang service upang makasakay na kami sa bangka. Ito nga pala ang barkada ni Ruia. Shoutout sa inyo guys! At dahil nga malayo pa ang aming bangka ay naglangoy na ang Tito Bilmar papunta sa aming pukutan. At di nga kami nasa may gitna na ng karagatan. Karagatan? At dahil nga nagutom ang babaeng ini ay kumain muna ako ng aking paboritong wafer time. At nandito na nga kami sa may tapat ng aming buya kaya sila ay mga nagsisisida na upang tingnan nila kung may nakiti sa aming buya. At dyan nga pala biniwidyuhan ko muna ang aking mga nakikita at kita nyo naman guys, napakaganda at nasa gitna ka talaga ng karagatan para kang nasa malawak at walang problema. At balik nga tayo din, napahulog na nga agad kami kasi nga daw may isda nga daw sa aming buya. At di yan ay nagsisihulog na, kita nyo naman mga mukha nila oh. Huling-huli sila oh. Shout out sa inyo guys. At dahil nga hindi na ako nakapag-video nung kami naghihila ng lambat, ito na nga lang nabidyohan ko nung hinihila nila ang palapa paitaas at aalisin yung sabit at tansi. At dito nga pala guys kami pauwi na at dahil nakapaghulog na kami ng aming lambat at ito nga pala ang aming mga huli. Ayan sila guys oh, nagtatalo ng pa nga pala ang aming mga nahuhuli diyan. At di nga ako nagpapakyut muna at kita nyo naman napakasarap ko pa rin talaga. Shout out nga pala dyan sa mga likod ko, mga barkada ko nga pala mga yan, oh, pili mga pogi pa sila dyan oh. At di na nga binibidyohan ko muna rin alon ng tubig, kita nyo naman napakabilis ng aming andar ng bangka. At di na nga nasa may tapat pa kami ng taksay oh. Kita nyo naman napakalalim ng aming kinatatayuan pa rin ngayon pero malapit-lapit na kami sa aming patutunguhan. At so kasi nasa tapat na kami ng aming pagduduungan ng aming bangka. At diyan nga pala kami magsisilid muna. Ayan nga pala sila may mga nagsisisilid na at mga kandahihilat kalalakas naman ng mga barkada nga rin. At di na ngayon nakita ko rin kay Kinan at katabi nga pala namin rin sa paghulog namin lambat kanina. Kaya sinama ko nila sila sa aming video. At di na ngayon naglalakad na kami sa dagat. Kita niyo naman itsura ko, ako'y nilalamig talaga diyan. Dala-dala nga pala ni M J ang aking isda diyan. Ayan nga pala nasa pulang bag. Kita naman yung mga itsura, oh, lamig na lamig na ako diyan. Sana painitin niyo ako. Ay, ang harot! At ari nga pala ang aming nahuli. Pangulam lang talaga lang namin. Shoutout nga pala kay Carl Ivan Matera, Jordan Abrea, Rafael Gabriel Dante. Maraming salamat sa suporta. At kung nakaabot ka nga pala sa part na rin, palike and follow. Pa-share na rin. Bye-bye!